Thank you for coming, Dad.
Balae, may problema.
Walang bago doon. Pero bakit pati ako dinadamay niyo ngayon?
Lucas is up for disbarment dahil sa pagsasama nila ni Melinda.
Yan na nga ba ang sinasabi ko noon pa? Dapat matagal na nagpa-annul yung anak mo. Hindi niya na dapat hinintay humantong sa ganitong sitwasyon. Hayaan mong anak mong managot sa mga kasalanan niya.
Balae, we are family here. Kailangan namin ng tulong mo. Ipagtanggol mo si Lucas para hindi mawala sa kanya ang pagkaabogado niya. Please, Balae. Siguradong pagkapanalo niya sa tulong mo.
Hindi pa ba kayo kontento sa paggamit sa anak ko? Kaya pati ako gusto niyong gamitin?
That's not true. Mahal ko si Melinda. Anak na ang turing ko sa kanya.
Dad, Mama has been nothing but good to me. Nakikiusap ako, Dad. Tulungan mo si Lucas sa kaso niya. Itong pagiging abogado niya, importante din to sa akin. At itong kaso laban sa kanya, hindi lang niya ikakasira. My career and my reputation will be dragged into this, Dad. Please.
Tana, anak. Tana. Gagawin ko to para sa anak ko. Hindi para sa anak mo, Victoria.
I understand.
Thank you, Dad.